Hindi po ba ito set up, mga magulang at kapatid? Sa mga kinaaway at nilabanan natin sa mga nakaraang panahon, lalo na sa sindikato ng flood control, meron kayang nagagalit at pilit ginugulo ang storya, ang totoong pangyayari para siguruhin na iset up si Joel Villanueva? Meron po bang nasagasaan ng mga sindikato sa mga pinaggagawa natin? No one can duel with the truth. And John chapter 8 verse 32, ang sabi doon, the truth shall set us all free. Hindi po ba ito set up, mga magulang at kapatid? Sa mga kinaaway at nilabanan natin sa mga nakaraang panahon, lalo na sa sindikato ng flood control, meron kayang nagagalit at pilit ginugulo ang storya, ang totoong pangyayari para siguruhin na iset up si Joel Villanueva? Meron po bang umaaray na sindikato na gustong guluhin at sabihin na huwag ilapit sa atin ang issue na ito? Dalhin natin kay Joel Villanueva, iset up natin siya. Imaginein mo, ikaw ang unang bumanat, ikaw ang unang nag-expose ng kalokohan, tapos ngayon ikaw ang tinuturo na ikaw na daw ang mastermind. Absurd. Sa Bulacan, tubong lalawigan na ating mahal na mahal. Mula pa noong 2023, iniisa-isa natin yung mga flood control projects na puro palpak. Tapos, sasabihin, aba, easy target dyan si Joel. Si Joel Villanueva ang ituro natin. Hindi po ba set up ito? Hindi rin po ba set up na sabihin, basta Bulacan kay Joel yan? Wala nang ibang kongresista, wala nang ibang senador, wala nang ibang LGU official. Kay Joel yan, kaaway natin yan, iset up natin. Tanggalin natin sa pagiging majority leader ng Senado si Joel Villanueva. Bakit? Mahirap na part siya ng leadership, aawayin natin. Tanggalin natin. Hindi po ba set up din ito?
Alam niyo po, hanggang ngayon, walang makita na flood control project si Joel Villanueva. Kahit na anong imbento, wala pa ring maituro ang kaaway. Yung binabanggit kanina ni Minority Leader Alan Cayetano, paulit-ulit sabi, miyembro ng Commission on Appointment si Joel Villanueva. Eh hindi naman pala. Hindi pala ako member ng CA noon na pinaparatang nila. Pabago-bago na po ang storya. Pabago-bago na ang aligasyon. Mahigit isang dosena na ang storya. Iba-iba po. Ilang beses sa mga pagdinig sa Kamara, sa Senado, ang sabi po sa General Appropriations Act yan. Sa GAA yan. Pero nung huli sabi, ay wala pala sa GAA. Nasa unprogrammed funds pala. Ibang-iba po yun. Mga kapatid ko sa Panginoon, ibang-iba. Ang unprogrammed, hindi po dumadaan sa scrutiny ng Kamara, sa scrutiny ng Senado, iba po yun. Ibang item po yun. Aba, nagulat po ang lahat, nasa unprogrammed pala. Eh, ang unprogrammed, Malacanang ang nagdi-decide niyan. Bago mapondohan ang unprogrammed, dapat may bagong buwis. Bago may unprogrammed, dapat overcollection ng buwis. Dapat ang mga government-owned and controlled corporations, dapat maraming nakolekta. Bago ang program ay i-release, dapat may certification ng Department of Finance. Dapat bago sabihin may pondo, kailangan ng certification ng Department of Budget and Management. Kung kay Joel Villanueva yung project na yan, bakit dun niya ilalagay? Mga magulang at kapatid, nakakalungkot po itong trying hard na iset up po ang inyong kapatid sa Panginoon. Nakalimutan po nila na ang Diyos na pinaglilingkuran natin ay buhay at makapangyarihang Diyos. Ngayon po, pinapahiya na sila unti-unti. Nagkakabulol-bulol na, nagtuturuan na.
Sabi po, nag-deliver daw ng salapi nung una sa school. Aba, binago, sabi sa church. Sabi ko, kung sa church, ba, pati si Satanas hindi papayag sa script nyo. Tatanggap ka ng suhol sa simbahan. Aba, binago ulit, pangatlong beses, rest house na. Wala naman ako rest house. Eh, incoming yung coming. Invited kayong lahat. Aba, iba-iba na po. Iba-iba na yung kwento nila. Malapit na po akong magwakas. May isang nagtanong sa akin, isang kaibigan mula sa Davao City. At sabi niya sa akin, Senator Villanueva, kung alam mo na 3 years after, gaganituhin ka, kukutyain ka, kamumuhian ka, ipapahiya ka mula ulo hanggang paa, pakikialaman ng iyong pamilya, ang iyong mahal sa buhay, ang iyong asawa, ang iyong anak, ang pinakamamahal mong JIL Church, gaganituhin ka. Gagawin mo pa rin ba ang ginawa mo 3 years ago? Agad-agad po sinabi ko, of course, yes. The answer is yes. Ha, ang mga JIL, alam nila kung ano yung calling nila. Tayong mga JIL, alam natin kung paano natin pinapahalagaan ang pagtawag at pagpili ng Diyos sa atin. Hindi tayo pwedeng matinag. Hindi tayo pwedeng masindak ng kaaway kapag cause of God's kingdom na ang nakapalit. Our purpose is to transform this nation. Tanong po, tunay bang magbabago, matatransform ang bansang Pilipinas kung nakaupo lang po tayo? Kung binabato lang tayo ng papel, binabato lang tayo ng papel, pinipitik-pitik lang tayo, matatransform ba ang Pilipinas? Baka kailangan may death threat ka rin. Baka kailangan ipinapahiya ka rin. May mga nagsasabi ng mga ridiculous manufactured stories para nang sa ganoon, mapukaw ang iyong apoy sa iyong puso na tunay na sumunod sa Diyos. Dinggin ang kanyang pagkakatawag sa iyo upang magbago ang minamahal nating bansang Pilipinas.